Sobrang init po dito sa California. Mag-grocery po kami. <laughs> see. na adjust. Yan o, oh, Ayan, oh. Sa mga mararaming pera Oh. ng mga bolt. Ayan, ang haba. 499.99. Eh, Nakadalawang beses na kaming bumalik dito sa Costco para lang magpa-member. Si ate kasi hindi niya magpa kasi malayo na siya. Papasok na sa school. Show your mom, look at your mom. Kind of like wow. Yeah, pretty girl. Go, sit. go, go. <laughs> <laughs> Come on, come on, follow so mommy. Черный. o 19 tight cuts ultra oxy ayun kukuhan na rin ako nito maganda tong panlinis sa banyo nice, Lysol. ice cream ice cream punong puno ang Costco. Ang dami talaga mabibili. Folder. Ah, ito 'yung dinadala. Energy drink, eto daw extra strength. Hinahanap ko yung calcium. Calcium. Dito tayo sa calcium. Ayun, yung calcium na hinahanap ko. Yan, ito yung gusto ko. Calcium. Nagtitake ako dito ng once a day. Yan, kukuha tayo ngayon ng pakuha. Nakalimutan ko kukuha ng pakuha. <laughs> binili na ipadadala ko sa nanay ko. Ayan, patitikmin ko nito ang aking mother. Ayan. Aha. Uh -huh. Hey, -huh. chan ako na mimili chocolate. Kaya, okay, ah, let's go. Tapos na kami. Pagkaili. I'll check up daw kami ni ate yan si ate yan Seven, you have a question okay Let's go. Done. Oh, well, let's go then.